Tingnan nyo to mga kaibigan, mayroon siyang gasgas at hindi na naglalaro yung kanyang shock. Siguro naubos na yung kanyang langis dito. Yan. Ayan na nga mga kaibigan, matigas na yung kanyang shock. So pag dinadrive mo to, halimbawa sa rough roads, sa mga ganyan, eh makaldag siya. So mahirap na siyang i-drive, makaldag, masakit sa katawan. At pwede ring masira yung inyong hub mga kaibigan, yung lalagyan ng bearing kasi nga hindi na naglalaro yung kanyang suspension. So paano natin gagawin to guys? Paano natin magagawa ng paraan to? Halimbawang wala pa tayong pambili ng inner tube. So magagawa natin yan guys. Papalitan natin ng oil seal. Ayan, mayroon na tayong oil seal. Pero hindi na langis yung ilalagay natin kasi pag langis yung nilagay natin, pwedeng lumabas din siya agad-agad, din pangit siyang tignan at ganun din, maubos din yung langis at hindi na rin siya maglaro. So ang gagawin natin dyan guys, kakabitan natin siya ng oil seal, pero hindi na langis yung gagawin natin, yung ilalagay natin. So panoorin nyo na lang mga kaibigan yung video. Ilulubog natin to ng mga isa't kalahating inches para dito siya maglalaro sa taas. At ayun na nga, hindi na langis yung ilalagay natin guys. So panoorin nyo na lang yung video.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
So ayun mga kaibigan, natanggal na natin yung gulong tapos yung fender. Yan. Yun guys. Mayroong allen bolt dito sa ilalim. So kailangan nating tanggalin yon para mahugot natin to. So yun muna yung tatanggalin natin. Okay mga kaibigan, gagamit tayo nito. Okay guys, natanggal na natin yung kanyang outer. So ito yung kanyang inner tube. Malaki na yung kanyang gasgas. Ang gagawin natin guys, lilihain muna natin para lumabas yung, matanggal yung kanyang kalawang.
Nalihan na natin guys itong ating shock. So tanggalin natin tong bolt na 17, 17, saka yung ito 14 para mabunot natin tong shock. Para mabuksan natin yung kanyang spring, malinis. Malinis natin. Okay mga kaibigan, natanggal na natin yung shock. Ayan, kailangan natin ilubog tong kanyang gasgas para hindi masira yung ilalagay natin ng oil seal. So paano natin lulubog to? Susukat natin dito sa kanyang outer tube. Ayan, so lubog muna natin. So ayan siya guys, mayroong bahagyang nakalabas. So kukuha tayo ng 2 inches. Yan, 2 inches yan guys. Para pumunta rito yung oil seal. Dito na siya maglaro para hindi na siya magasgas dito. So paano natin gagawin yun guys? Kailangan natin ng tubo na plastic na dalawang 2 inch. Yan, so yan, dalawang 2 inch. Kailangan dapat ganito kahaba. So puputulin natin dito yung PVC. Tapos babaklasin natin to guys. So dito tayo magsasapi sa ilalim. Bali, sasapi natin dito sa ilalim yan. Para lumubog to ng 2 inch din. Ayan, 2 inch. Lulubog siya. So ito na lang yung lalabas. So malolowered natin tong ating shock. Pag ganun yung ginawa natin guys. Okay. Okay guys, para maluwagan nyo tong ating ito. Yung thread ng ating inner tube, para maluwagan nyo is baliktad din nyo lang siya guys na ganito. Ayan, babaliktarin nyo. So isasaksak natin yung baliktad dito para mayroong hahawak sa kanya para hindi humikot. Tapos kailangan natin ng katala. Ayan. Pihitin natin dito. Ayan, ganyan lang diskarte guys. Oh. Ayan, natanggal na natin. Di sa loob na ito, mayroon dito yung spring. Tsaka yung paglalagyan natin ng sapi, yung dulo ng ating inner tube. Yung ganito guys.
Okay mga kaibigan, nabaklas na natin yung ating inner tube. So ito yung kanyang spring. Tapos ito yung sa dulo niya, yung kinakabitan ng tornilyo. So ayan, naputol na natin yung dalawang 2 inch na PVC. So dito natin lalagay yan guys. Yan. Ganyan yung mangyayari. Para lumubog yung gasgas. Ayan, lulubog siya dito. Dito na siya maglalaro. Yan, pag lulubog yung kanyang gasgas, dito na maglalaro yung oil seal. So hindi na siya masisira. So hindi na nga pala langis yung lalagay natin guys. Meron tayong magandang grasa. Ito, high temp. So yan na yung lalagay natin para hindi na siya tumagas. So okay naman yan. Marami na akong nagawang ganyan. Lalo na yung mga lumang motor, yung mga RS. So grasa yung nilalagay namin. Nilalagay natin grasa na kapag malala na yung kanyang shock. So kapag wala kayong mabili na inner tube, tapos yung inner tube nyo is gasgas na, gayahin nyo lang tong video guys, panoorin nyo lang. So gayahin nyo lang tong video natin, makakatulong to. Alright, so lilinisin ko lang to guys, tapos babalikan ko kayo mamaya. Linisin ko itong spring dahil kinalawang siya. Okay. So magagabi na, baka abutin tayo ng gabi. At ayun na nga mga kaibigan, ginabi na tayo. So ganun lang yung gagawin natin guys. Lalagay natin yung pinutol nating PVC dito. Tapos andito sa labas yung spring. Yan. Tapos babalutin natin to ng grasa. Hindi ko pa ito nalilinis mga kaibigan. So ginabi na tayo. Bukas ko na lang ibibideo yung pag natapos natin. Pero ipapaliwanag ko na lang sa inyo mga kaibigan. So ito yung ginawa natin. Ito yung dalawang PVC na 2 inch. Nasa ibabaw yung spring. So pagkakabit nyo guys, babalutin nyo to ng grasa. Ito, dalawa na to, grasa. Hanggang dito sa dulo ng spring. So wag nyo na lalagyan lahat ng grasa to mga kaibigan kasi marami kayong uubusin. Dito lang sa dulo ng spring. Tapos ito, pupunuin nyo ng grasa to. Ito. Yan. Tapos pag binubuo nyo na yung dulo, lagyan nyo din ng grasa yung dulo niya dito. Yun guys.
Punuin nyo lang din ng grasa para hindi makapaglaro siya ng maayos. So matatansya nyo na yan guys kung gaano kadaming grasa yung lalagay nyo. So ayan, papalitan ko pa to ng oil seal. Bale bukas ko na lang, i-update ko na lang kayo bukas guys kapag natapos ko na kasi walang ilaw dito sa atin. So yun lang yung ilaw, medyo malabo. Hindi ko na mabibideo guys, bukas na lang kapag natapos ko na to. So ganun lang naman yung gagawin nyo eh. Lalagyan nyo lang to ng grasa, papalitan nyo ng oil seal. So sisikwatin nyo lang to guys ng panikwat, itong oil seal. So madali lang naman tanggalin to. Pag di nyo natanggal ng panikwat, huwag nyo pipersahin kasi nababasag tong outer tube. Kumuha kayo ng flat screw, tapos putulin nyo guys yung oil seal. Pag hindi nyo natanggal ng ayun, panikwat, putulin nyo na yung oil seal para mas madali siyang tanggalin. So ganun lang guys. Tapos pag napalitan nyo na yung oil seal, kabit nyo na lang din to. Yan, lagyan nyo ng grasa. Hindi na langis yung kakabit nyo guys kasi tatagas lang din. So grasa na lang yung kakabit natin. Lagyan natin ng grasa to, maraming grasa. Itong dulo ng spring. So yun, pag kabit nyo, yun, okay na yan. Magagamit nyo yan ng matagal. Siguro pag nagamit nyo ng mga 1 year, 2 years, makakapag-order na kayo ng inner tube. So napakinabangan nyo pa siya. Or baka umabot pa nga ng 3 taon. So ganun lang guys, update ko kayo bukas. Alright.
Ano mo na yung gatas mo dyan?
Okay mga kaibigan, ito na yung resulta ng ginawa natin. Linawin ko nga pala guys, ang inuna ko dito is yung PVC. Tapos nandito yung spring. So binaliktad ko yung ginawa ko kanina kasi mahigpit yung PVC, hindi siya naglalaro. So naka-steady lang siya dito. So ayan na siya guys, pag nandito na yung kanyang gasgas. So pag nilibog mo dito sa ating outer tube. So pag nilibog mo dito guys sa ating outer tube, yun.
Yung gagawin ka sama ko.
Ayan na siya.
Anak, mura lang yan. Bakit tayo?
Ayan na siya guys. Bali andito yung oil seal, so hindi niya natatamaan yung gasgas ng oil seal, so hindi na siya masisira. So andito yung oil seal. Dito na siya nakatapat.
Gano'n mo naman.
So ayun na siya guys. So andito yung kanyang gasgas. Ayan na yung gasgas niya.
Hindi kita.
Hindi makita. Ayan, hindi siya makita guys. Madilim.
Higa mo. Makikita pag nakahiga.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan.
So pag nilubog natin, ayan. Oh, wala na siya. So dito na maglalaro yung oil seal sa labas. Kaya hindi na niya tatamaan yung gasgas.
No. Go.
Ayan, okay na siya.
Wala na yung gasgas na. Nasa ilalim na, no?
Okay mga kaibigan, ito na yung ginawa natin kagabi. Bale, alas 6 na ng umaga ngayon. Yan. Kung mapapansin nyo guys, wala na yung kanyang gasgas dito. Yan, then naglalaro na rin siya.
So ayun mga kaibigan, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating channel. Pag hindi pa kayo nakapag-subscribe mga kaibigan ay mag-subscribe na kayo. Then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga ginagawa nating video. Thank you.